So sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung ibig sabihin ng iba't ibang road markings or mga linya sa kalsada at kung paano natin ito gagamitin ng tama. So bago ang lahat, ano nga po ba yung road marking? So kagaya nito, may mga guhit sa kalsada, mga broken lines, may mga diretsong guhit. Yan po yung mga road markings na tinatawag. So marami pong iba't ibang klase ng road markings. Meron pong mga straight na line, meron para sa pedestrian, marami pa pong iba. So pag-usapan po natin lahat yan. So basically, anything po na nakaguhit sa kalsada or parang nakapinta sa kalsada, yun po yung tinatawag na road markings. So bakit naman po ba meron tayong mga road markings sa kalsada? Una sa lahat, para magkaroon ng disiplina at magkaroon ng maayos na traffic dito sa kalsada, maayos na daloy ng trapiko. Yung mga road markings po kasi na yan, yan po yung nag-guide sa mga driver, sa mga motorista para magkaroon po ng maayos at disiplinadong daloy ng mga sasakyan or trapiko. Kasi imagine yung kalsada na walang mga guhit-guhit, medyo malilito po tayo sa daloy ng trapiko. Halimbawa na lang itong center line, di ba meron tayong papunta at merong pabalik. Kung wala pong guhit na to, is magkakasalubong po tayo. Minsan malilito po tayo kung itong way na to is papunta pa ba or itong way na to is pabalik na ba. So mga ganong bagay. Kumbaga guide po natin yan para iwas aksidente at para magkaroon na rin ng organized at maayos na trapiko. So paano nga po ba magbasa ng mga road markings dito sa kalsada? So unahin ko na po itong straight arrow line dito sa kalsada. So kung makikita nyo, naka red light. Pero dahil may straight arrow po dito na nag-i-indicate na pwede pa rin po tayong dumiretso, ibig sabihin, pwede po tayong mag-go kahit nakapula. Kumbaga continuous po yung traffic dito. Pangalawa naman po, ito na discuss ko na sa last video natin, yung broken lines. Kung makikita nyo, ayan, medyo common to. Yung broken lines po, kapag mga multi-lane or maraming lane yung kalsada, hinahati po yan sa maraming mga lanes sa pamamagitan ng mga broken lines. Kadalasan makikita po yan sa mga national road, highways, main highways. Yan po yung broken lines. Ibig pong sabihin yan, pwede po tayong magpalipat-lipat ng linya. Pero dapat uh, may alalay pa rin po or dapat maging maingat pa rin. Tingin tayo sa side mirror, shoulder check bago tayo lumipat at also mag-signal light. So halimbawa ito, lipat tayo. Ayan, walang sasakyan sa likod. Pwede po yan, allowed po yan at legal po tayo magpalipat-lipat. Lipat tayo dito sa kabila. So dito naman may makikita tayong double, double solid yellow line. Ayan, makikita nyo, dire-diretso po yan. Ibig pong sabihin ng double solid yellow line is bawal po tayong lumipat sa kabilang linya. Kahit anong mangyari, bawal na bawal po tayong lumipat ng linya. Kung gusto po natin mag-overtake, dito po tayo sa kabilang lane, sa right lane.
Pero hindi po allowed sa kabila. Pwede po tayong mag-pass dyan or lumipat dyan kung liliko po tayo sa kabilang kalsada. Pero dapat tignan pa rin po natin kung allowed po na lumipat kasi may ibang area na bawal po talagang lumipat. Ayan, katulad niyan, lilipat si kuya dito sa double solid yellow line. So allowed naman po dyan, dapat may pag-iingat lang po. Next naman po, dito po tayo sa kabila. So dito sa kabila, makakita tayo ng bike lane. Minsan kapag walang bike lane, rekta na siya na shoulder line. So makikita po natin, straight lang po siya na white line. Nag-indicate po yan na yan na po yung pinakadulo ng kalsada kung shoulder line yan or nasa pinakadulo. Pero kung bike lane yan, ayan, solid white line din po siya. So makikita nyo, dalawa po yung linya kasi may bike lane. Ayan, may e-bike pa dito. Saan, ah, katabi po ng bike lane is yung slow lane. Kumbaga dito dumadaan yung mga tricycle, yung mga mababagal na sasakyan. So dito sa pinaka outermost lane. So di ba marami po tayong lane. So dito naman po sa lane sa kabila, dito naman po yung fast lane. Halimbawa medyo mabilis tayo, pwede po tayo dito sa fast lane. Next naman po natin is yung solid yellow line na single. Kung kanina dalawa po yung yellow line, ngayon isa lang po yung yellow line. So ano po ba ibig sabihin kapag isa lang yung yellow line? Kung sa double solid yellow line is bawal pong mag-overtake talaga, bawal pong lumipat. Dito, allowed po pero dapat maging maingat pa rin po. Dapat clear po talaga yung kalsada katulad po nito. Puno yung lane dito kaya lipat tayo dito. Dapat may pag-iingat lang. Yan po yung single solid yellow line. So, ina-allowed po yan basta maingat. Ina-allowed po na mag-pass through po tayo dyan, mag-overtake. Basta may pag-iingat lang. Ang medyo strict lang talaga is double solid yellow line. Dahil sa part po na yon, kadalasan solid double yellow line sa mga paliko sa intersection. Kasi hindi ina-allow na mag-overtake talaga dahil delikado or baka makatama. Kasi alam naman natin pag may paliko is may blind spot doon, di ba? Also yun, tinatawag pala na center line yung panghati sa kalsada. Kung yung papunta dito at yung pabalik, hahatiin niya ng center line. So kadalasan nag-iiba po yung mga linya sa center line depende sa traffic situation. And katulad po ngayon, solid white line po yan, solid white line. Tapos magiging double solid yellow line. So dito bawal na pong lumipat sa kalsada or umovertake. Ito, shoulder line to. Ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Ibig sabihin, ayan po yung pinakadulong linya ng kalsada. So ngayon, broken line kasi may kalsada po sa kabila. Halimbawa, gigilid tayo, pupunta tayo sa isang establishment, ayan, katulad nito. Kailangan hindi po nakapasok yung sasakyan natin sa shoulder line dahil pwede po tayo masagi at saka continuous na yung traffic dyan. Ayan, mga nakapark ko, nasa labas na po sila ng linya. Kapag nagpark po tayo or may kailangan lang puntahan saglit, huwag po tayong papasok or kailangan nakalagpas po dito sa shoulder line. Next naman, pedestrian crossing katulad niya.
Yung mga linya kung saan po tumatawid yung mga tao. So mamaya marami pa akong ipapakita sa inyo na pedestrian crossing. So minsan shortcut po noon is fencing, at minsan meron pong road sign sa kalsada bago yung uh, pedestrian crossing. Ito na po pala yung solid white line, no? Yung panghati. Ito po pedestrian crossing, ayan. Huminto po tayo kung sakali mang maraming volume or may malapit na na pedestrian, ganon. Minsan malapit po yan sa mga stoplight. Ayan, meron pa dito. Ayan, pedestrian crossing ulit yan. So kung saan po tayo tumatawid, alam ko marami naman na familiar sa inyo dyan eh. So dito, ayan, tuloy natin yung solid white line dito sa gitna. Di ba kadalasan broken lines po yan. Ngayon, kapag solid white line po yung nandito sa panghati ng mga lane, ibig sabihin, magstay na lang po tayo sa lane po natin. Maybe, ayan, sa mga paliko, nilalagyan po nila ng ganyan para medyo strict po sila na hindi po tayo masyadong umovertake. Ayan, katulad nito, solid line, tapos broken line na po. Ibig sabihin, pwede na po tayong lumipat ng linya pag ganyan. So yan, nagiging guide naman po natin yan para safe po tayo lagi sa kalsada. And katulad dito, solid double yellow line, huwag umovertake. Nandito na po ulit tayo. So ito, mga paliko, dun sila sa kabila kasi naka-red. Pero dito, diretso po tayo. So yun din yung tatandaan nyo. Baka kasi magbabad po kayo dun sa may intersection, di naman kayo liliko, pero sumama kayo dun sa mga nakapila dun, eh liliko yung mga yon. So para hindi kayo ma-confuse at alam nyo din yung mga traffic rules. So next time ko na lang siguro tuturo yung detailed sa mga stoplight, no, para mas detalyado. So kapag ganito barrier, hindi na yan road markings, ano na yan, barrier na talaga. Ibig sabihin, hindi ka talaga makakalipat yan kasi marami yung mga pasaway na ano. Pag ganito talaga, super strict na na <laughs> bawal lumipat kasi hindi ka naman talaga makakalipat, bakod na yan eh. So nilalagyan na ng ganyan kapag talagang bawal na bawal nang lumipat or hindi pwede. So mga planters, ayan, dito sa center line, kapag may planters, may shoulder line din po dito. Ibig sabihin, yan na po yung dulo ng kalsada. So kapag umusog pa po tayo dyan, pwede po tayong tumama sa mga plant box. Ayan, shoulder line din po yung tawag dyan sa mga linya na yan. So yan, dito may markings na diretso at saka pa left. So pwede yung lane na to, pwede silang mag, uh, kaliwa or pwedeng dumiretso. So kung mag-stay ka dito, uh, ibig sabihin liliko ka doon sa intersection. So dito naman po may tinatawag tayong uh, yellow box kung saan nandito siya sa gitna ng intersection. Pag ganyan, hindi po inaalaw na pumasok po tayo kapag naka-stoplight. So parang ano po yan, barrier or parang ayan o, yellow box siya. Box talaga siya, tapos naka-cross po siya na dilaw. So papakita ko na lang dito sa screen yung picture ng yellow box. Pag ganun po, yun po yung pinaka linya sa lahat ng intersection. Kumbaga hindi po tayo pwedeng pumasok doon para kung sakali may mga nakago na po or may mga linya na, na or under na, hindi ka po matatamaan kasi yun po yung way or yun po yung dadaanan ng mga nakago. Yun po yung yellow box sa stoplight. So meron dito stumble line. Ayan yung mga ayan parang zzz, nagbabibrate kayo eh. Ibig sabihin po nung stumble line na yun, ayan may pedestrian. Malapit ka na sa pedestrian. Ayan oh, meron pa dito sa kabila. Pinawarningan ka or pinapa-alert ka na may gagawin ka, maging alerto ka, baka may tatawid, ganyan, ganito. Dalasan bago intersection, bago pedestrian crossing, merong mga stumble. Stumble or rumble ba yon? Nakalimutan yung exact eh. Rumble. Basta yon, stumble or rumble line. Para siyang pedestrian crossing pero paano siya? Horizontal. Pero maninipis lang yon. So minsan, uh, mararamdaman mo yon, minsan maririnig mo katulad nito. Ayan, stumble. Yun, stumble line. So ibig sabihin dito may pedestrian crossing, kaya may stumble line doon. Na meron din dito stumble line sa kabila. Kasunod nun, pedestrian na or intersection. Lumiko dito sa yellow box. Meron pa tayong makikitang another linya. So ito po yung parang pinakalinya po natin kung saan tayo hihinto. Ayan o, linya. Tapos sa gitna yung yellow box. Ayan. Diyan po bawal, bawal magtambay sa gitna dahil yan po yung pinaka-access ng mga nakago. Nakalimutan ko lang kung end line yung tawag dito sa ano na to eh. So meron din nito sa mga pedestrian line, kumbaga kung saan po tayo hihinto. Ayan, napakakapal niya, no. Ayan. Kung papansin niyo dito, so, solid double yellow line tapos solid white line. Ibig sabihin sa part na yon, bawal umovertake, bawal talaga lumipat. So ayun, basta alam lang natin yung meaning ng linya. Alam natin kung ano yung gagawin. Wag lang, wag natin ipagwalang bahala dahil warning yan, parang hazard yan. Kumbaga may meaning yan. Hindi po nilagay yung mga linya na yan para magkaroon lang ng separation. So may iba't ibang meaning po yan at dapat alam po natin yung lahat ng mga ibig sabihin ng linya na yon. Makakatulong po sa atin yon para hindi po tayo madisgrasya, hindi tayo makasagabal sa mga kapwa natin motorista or sasakyan, at also maging safe po tayo sa kalsada. Ito bagong gawang kalsada, wala pang ano, linya, broken line siguro to. Or pwedeng solid white line to yung ilagay nila kung sakali. Nasa tulay eh.
Sa pagmamaneho po kasi, hindi yung kung saan natin gustong sumuksok, dun po tayo. Kung saan po natin gustong lumipat, ay dun po tayo. Ayan, stumble line, ayan o. Medyo magbabibrate ka ng konti doon. Ayan, kasunod niyan, pedestrian. So, di ba? Hindi naman inilagay yon ng walang rason. Hindi lang basta-basta inilagay yon para may pampagising ka. <laughs> Also, pampagising rin naman para maging alert kung medyo inaantok ka, ano? Pero wag, wag naman kayo magmaneho ng inaantok, syempre. Para lang maging alisto ka na may kailangan kang gawin. Maybe hihinto ka, mag-slow down ka, yon. May mga ibang pedestrian na walang stumble line, stumble line bago doon kasi wala naman masyadong dumadaan. Pero sa mga pedestrian crossing na maraming dumadaan, naglalagay sila ng stumble line para magkaroon ng, ayan o, stumble line, tapos pedest-, pedestrian crossing. Magkakasunod lang. So, ayun lang. Kung meron pa akong hindi nabanggit na linya or hindi na ipakita, pwede nyong i-comment or pwede rin natin i-content sa mga next na video. So, yun lang muna siguro para sa video na ito. The more click, the more you know, road marking sa kalsada. Bye-bye!